Pang vlog ko din to. Uy, magugulat ka na lang, makakabili na ako ng isang kotse. Dream Twister.
Ay, basa ako. Ay, mag 0.5 tayo.
Ano yun?
Sa cellphone ko. Ay, paano ba yun? Ito, dali. Mas ka. Hindi naman kita. Parang kang lasing ni.
Pangit.
Ba't ang pangit ng 0.5 no?
Pangit buray mo.
Hmm.
Umiisda ka na eh.
Hindi kasi ako naligo nung nagluto ako.
Putik, samgyupsal, napakamahal. Samgyupsal ba yan?
Siyempre. Girl and hot pot nga eh. Ano, where? Pag ano, lumabas na tayo. Diyan na ang palabas.
Maghanap lang tayong iba.
Palabas na tayo. Sa labas na tayo maghanap. I don't know.
Oo.
Oh. Saan tayo daan? Sa may gilid tayo may hagdan.
Young One. Conrad yan eh. Kalang kati itlog ko.
Batang pera. Ano may batang pera?
Sabi ko. Ah. <laughs>
May cruise ship dito.
Ha?
Magkano kaya bayad dyan, no?
Cross by the bay lang yan, unggoy.
Ano ba yun?
Di magko-cross ka dyan sa may bay.
<laughs> Uy, may sasakyan na.
Kaya nga. Microtel oh.
Uy, ang laki pala ng NU dito. Night walk ba?
Microtel. Ooh, ooh. Cruise by the Bay. By Manila Bay. Ayan ang Manila Bay.
Boat ride, 200 lang oh.
Ang tanong, makakapag pag morning.
Hindi nga pagka morning, di ba? Yan, ay mura lang pala siya. Pwede pala tayong bumalik dito.
Oh.
Tignan mo, oh, 200 lang. Uy, saan ka pupunta?
15 to 20. Saan ba?
Oh, mamaya na naman. Wala na naman tayo. Ano.
Ne, ano ba? Huwag kang
Eh kasi pag nauna ka, susunod ako, unggoy.
masyado kang ano. We're here in MoA. Yan o, NU. Ka-microtel. Dapat pala dinala ko yung microphone ko. Ko nadala yung
O, saan tayo?
sa Alfamart.
Putek.
Ay na.
<laughs> Dito na lang tayo sa dito.
Diyan tayo lumabas. This NU night trip in Mall of Asia. <coughs> Wee wee. Laki ng NU ah.
Kaya nga eh.
Mais. Conrad. Maison.
Uy, dito pala yung Dessert Museum.
May ano dyan?
Ano, museum?
Dessert Museum.
Ayun oh. Diyan, 24/7 dyan eh.
Ano yan?
Ay, sa
Magkano kaya dyan?
sige, ganun talaga yun eh. 500 up yan. Hindi naman tayo, wala naman tayo sa Bulacan eh.
Jiangnan.
Sa Bulacan lang naman may mga 200, 300 na something.
So kakain po kami ngayon sa Jiangnan.
Jiangnan.
Jiangnan. Magkano kaya dito sa Jiangnan?
Wala bang iba?
Buti wala tayong magkakahanap po ng iba. Wala tayong nakain. O ano? Where?
Uy, saan ka pupunta?
Hindi yan tawiran.
Eh, wala rin tayo tawiran dito eh.
Ha?
Dito! Yung Jiangnan. Papa Jiangnan style.
Di ba kung mapalayo yung daan natin, ha?
Team O. Ayan o, paliko.
Tayo.
<coughs> Ang daming tao sa Jiangnan. So, ayan. Okay. Oh, yeah. May simbahan pala dito sa Mall of Asia. Picture natin.